Inihayag ng Office of Solicitor General na maaaring bago o sa October 11 nila maihahain ang motion for partial reconsideration para sa mga o sa naging desisyon ng Korte Suprema sa BSKE law. Ito ay matapos matanggap ng opisina ang apela ng COMELEC para sa paghahain ng motion for partial reconsideration. Matatandaang idineklara ng SC na labag sa saligang batas ang pagpospone ng BSKE noong December 5, 2022 at ang pagtatakda nito sa huling Lunes ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Sinabi rin ng SC na ang susunod na BSKE ay dapat idaos sa unang araw ng Lunes ng December 2025. Ayon sa COMELEC, iaapela nila ang naturang probisyon dahil hindi dapat anito o dahil dapat anito respetuhin ang 3-year term of office ng BSKE officials. Sinabi rin ng komisyon na mahirap para sa kanila ang pagdaraos ng BSKE sa 2025 kasabay ng midterm elections.